Char! Char?
Hello guys, this is Bryan. You are watching again my vlog and for our today's episode. So right now, narito po tayo sa may Pili Gate. Actually, sa baba siya ng Pili Gate. And ito, gumagawa ako ng panibagong vlog for our Q and A. I think it's part four na. Ayan. So gagawa ulit tayo ng Q and A. Marami akong time mag-vlog ngayon. And actually, galing ako ng Ljubljana kaso supposed to be doon dapat ako mag-vlog. Unfortunately, napakalakas po ng hangin. So, hindi na ako tumuloy doon kasi mahirap na masakit sa tenga yung hangin since malakas. Before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach four thousand subscribers. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kabaBryan, sa lahat ng mga aspirants po na patuloy na nanonood, hindi nag-i-skip ng ads, and patuloy na sumusuport po sa ating journey dito sa Croatia. So, kumuha ako ng mga sampung tanong, siguro eleven, ayan. eleven na questions sa ating TikTok. Since ang dami-dami kong unreplied messages po sa TikTok account, naipon talaga, sorry guys. Pero most of the questions lang naman doon ay pare-parehas lang. So, iisahin ko na po, isahang tanong na to para, kasi sorry talaga, di ko kayo ma-replyan talaga. <laughs> Nagigilty ba ako? Sorry, sorry. So, ito na nga. Gagawa ko na lang siya ng vlog guys. And I hope na mapanood ninyo. And yung clip na mismo talagang commonly questioned asked talaga sa akin ay gagawa ko ng isang clip lang. Tapos i-upload ko na lang sa TikTok ko. So ayun, hopefully masagot ko po ang inyong mga katanungan. So again, tara na, let's start. So ba nga pala sa mga nagtatanong, ano ba yung pinagkakaabalahan ko ngayon? So right now ay bakasyon muna po ang inyong lingkod. And ayun, pahinga, pahinga lang muna talaga. Since deserve ko naman siguro na magpahinga. And right now, uh, hinihintay ko lang yung release ng mga papers ko. Para hopefully talaga, hopefully, hopefully, para makapag-start na ako ng aking trabaho. Sa ngayon, ang focus ko lang muna ay makapagpahinga and makabawi sa lakas na wala sa <laughs> So, ayun. Ito na nga, let's start. Okay, ito ang unang tanong po na sasagutin ko ay ang tanong po ng lahat. Ang tanong ng ninety percent na nag-i-inquire po kung paano makapagtrabaho dito sa Croatia. Okay, ang tanong po ay how to apply. <laughs> Ayan. So, payo lang sa mga aspiring applicants po, sa mga kabaBryan natin. Ito guys ha, huwag yung aanuhin to ha, mamasamain. Payo ko lang.
Maraming mga Facebook page, maraming mga agencies po sa Pilipinas and sa Middle East na nagpo-post ng mga hirings. Now, if you see or if you will be trying to inquire or to look for some vacancies po na pwede nyo applyan, okay, huwag nyo nang sayangin yung oras ninyo sa pagko-comment ng how or how to apply. Bakit? Kasi kayo rin yung mahihirapan, may mauubos yung araw ninyo, yung oras ninyo sa kakahintay ng sagot. If you see na yung details po ng job position or yung hiring mismo ay nandoon na mismo sa post ng agency or what or sino man naghahanap, i-contact nyo na. Pasahan nyo na ng resume. Huwag na kayo magtanong siguro kung may age limit ba. Kasi wala naman po mawawala kung talaga mag-a-apply lang kayo na mag-a-apply. Wala mawawala kung talagang porsigido kayo or you are really interested doon sa position na ina-applyan ninyo. So, hopefully lang talaga na, alam niyo yun, syempre, part din natin yun as an applicant na magkusa rin, magbasa ng mga details kung saan ba tayo magpapasa ng resume, ano yung qualification, saan yung bansang hiring, saan yung address ng agency. Ayun yung mga common na makikita po ninyo sa job, these job postings ng mga vacancies ng mga Facebook page or ng mga agencies na makikita ninyo. So, yun lang. Hopefully na, kasi mahi-, nahihirapan ako mag-apply isa-isa na ang message lang sa akin ay how or how to apply. So, siguro kusa-kusa tayo magbasa-basa ng konti kasi parte po yun ng pagiging aplikante natin na mag-search, magbasa, at the same time, sumunod doon sa qualification na hinihingi ni employer or ni agency. So, ayun. <laughs> Okay, ang next question po natin ay, hello, good evening po. How much po magagastos from the Philippines po ako? Okay, most of the kababayan po or mga kabayan po dito sa Dubrovnik na na-encounter ko, ang placement fee nila ay siguro pumapatak ng fifty K. Kasama na dun yung medical, yung visa, visa payment ba yun sa V F S, tapos yung mga ibang processing fee, placement fee, ayun. Mag-ready lang kayo siguro ng fifty to sixty K, ayan mga ganyan. And also, don't forget to prepare also your N B I with apostille kasi yan po talaga ang pinakaunang hingin sa inyo ng, ni agency or ni employer. Ang second question natin guys ay how to apply. <laughs> Ayan, how to apply. I'm here in Taiwan. Okay, sa mga aspiring applicants po natin na nasa Taiwan, okay, and kung gusto nyo po makahanap ng mga legit agencies, for sure naman may, may mga agencies din po dyan. Pero ang alam ko po si Worldwide Connections ay merong branch dyan sa Taiwan. Although, again, ang pagkakaintindi ko lang ay bound for Poland sa ngayon. Okay? Pero you can still try naman po na mag-inquire or mag-apply kay, kay Worldwide Connection, even sa, sa Middle East Agency.
It's up to you lang talaga kung gusto nyo or may mga aplikante kasi na gusto ay nakikita mismo yung, phys- uh, yung physical office ng agency. So, ayun. Worldwide Connections Taiwan, pero ang alam ko lang ay bound for Poland. So, ang next question po natin guys ay good P M bro. Dito rin mi sa Croatia. Nasa Varaždin, nag-work from Human Link Agency namin. As lang may idea, first timer dito sa Croatia. Four months na din kami dito. Pwede ba mag-file ng early vacation? I mean yung two years for example by March twenty twenty-five, then January kunin na namin yung vacation. Pwede ba yon? Or pwede ba lipat ng work kahit nasa five months pa lang? Magkano babayaran if ever? Or how it goes? Anong process pa ganyan? Baka may idea ka po. Okay. Ah, uh, yung una doon sa, sa vacation leave po muna tayo guys. Lalo na kapag nakaka four months pa lang kayo. I think hindi. Kasi parang nasa probation period pa lang po tayo. Pero depende again kung papayag si employer ninyo. Okay? Pangalawa, lilipat na po tayo ng work five months pa lang. Ito, kaka-review ko lang ito last time guys ha. Wala pong masama kung mag-resign kayo kung five months pa lang kayo sa work and ang contract po ninyo ay two years. Depende talaga po yan kung papayag sa employer and sa agency. Ngayon, if pumayag si eh, agency, for sure, ayan, kung meron man kayo kailangan bayaran, nasa contract po ninyo yan. Basahin po natin yung contract natin kung magkano yung penalty kapag hindi natapos yung contract. Hindi ko ba sure kung bakit may mga, bakit nagkakaganon yung ibang mga ilang kabayan natin dito na wala pang one year or six months ay kumakalas na sa mga employers nila. Guys, ang hirap humanap ng trabaho dito pag winter. So, wag niyo sana, sana lang, ito lang naman, napayo ko lang din naman. Sana wag natin sayangin yung opportunity na dumating sa atin na ang daming aplikante na gusto makapunta dito pero hindi napili. And yung ibang pinalad, hindi natatapos yung contract. So, di ba? Payo lang talaga guys. Kasi nakakalungkot eh. Nakakalungkot lang sa akin. Nalulungkot ako. Kasi ang hirap talaga makahanap. Lalo sa mga agency, sa Pilipinas, sa for pooling. Ang daming namin gusto ma-interview, hindi ma-interview. So sana lang na if you are really decided, ayun, magpaalam kayo ng maayos sa agency po ninyo. And yung sa pag-resign o sa bakasyon, de, syempre, depende pa rin sa performance mo and depende rin kung papayag ang employer. Kasi para ang unfair naman nun kung wala pa kayo six months ay bakasyon agad. <laughs> Di ba? Tapos ang I D ninyo is one year, di ba? So parang malugi naman sa employer nyo noon na Siyempre, alam niyo na naman yung gano'n. Alam niyo na naman yung gusto ko ipahiwatig. Uh, medyo di siya green flag. Medyo red flag po siya sa mga employers at saka sa agency pag ano yung magiging mangyayari. So hopefully naman wag naman. So ang next question natin guys ay how? O, di ba? Saan agency po kayo? Okay. So yeah, again guys, ito po, julit-julit na sinasabi sa inyo. Ang agency ko po ay sa Qatar, Worldwide Connections. Meron po silang branch sa Kuwait, sa Qatar, and sa Dubai, and sa Taiwan, ayun. Pero hindi rin ako sure kung meron pa silang balak magtayo ng agency sa Pilipinas. So hopefully, meron. Para naman more, more, more chances of winning ang ating mga kababayan dyan sa Pilipinas na gusto makapag-work dito sa Croatia. Next question natin guys ay, meron po kayo dito sa Dubai? So ayun na nga. Kasabi ko lang din, siyempre, sorry, sorry. <laughs> Meron po tayong Worldwide Connections Dubai and marami pang agencies dyan sa Dubai. Pero ingat-ingat lang guys ha, kasi kung hindi man kayo makapag-inquire kay Worldwide, better na wag na kayo mag-risk sa mga migration consultancies kasi ang daming scammers po sa Dubai. Ang daming nagkalat na scammers sa Dubai, lalo na ang Northway Migration Consultancy. Char. <laughs> Shout out. Ang next question natin guys ay, may age limit po ba cleaners sa Croatia? Ah, uh, pero pansin ko lang guys ha, sa Pilipinas may age limit. Di ko sure kung requirement ni employer or requirement ni agency. But wag rin mamasamain naman kung may age limit. Kasi yun din yung way ni agency sa Pilipinas. Like for example, para ma-make sure na kakayanin ba talaga ninyo yung trabaho. Hindi naman biro na uh, yung age natin ay ganun na tapos sasabak kayo sa gera dito, di ba? So most of the age limits po dito ay hanggang thirty-eight years old or not more than forty years old ang age limit. Pero kapag galing kayo ng Middle East, I think wala naman. Hindi ganun kahigpit ang age limit sa mga gusto mag-work dito. Okay, ang next question natin guys ay ito. <laughs> Uuwi ka na po ba ng Pinas? Ah, hindi pa po ako uuwi ng Pilipinas. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating pakikipagsapalaran dito sa Europa bilang isang dakilang O F W. So, siguro kapag nakaipon-ipon na talaga ako ng bonggang-bongga and if makahanap ako ng employer na pwedeng sumagot ng ticket ko for vacation, di ba? Bakit hindi? Pero hanggat sagot ko lahat, hindi muna. Mag-iipon muna talaga ako. Kasi gusto ko guys, kapag umuwi na ako, kung hindi man bakasyon, ay for good. Malamang. <laughs> Yun, yun lang. Gusto ko lang settled na lahat. Gusto ko mag-vlog-vlog na lang ako if ever, di ba? So, hindi, hindi pa ako uwi ng Pilipinas. Ang next question natin guys ay, hello, good day po. Nag-subscribe po ako sa YouTube nyo. Thank you. Salamat po. Nag-a-apply po kasi ako pa Croatia. Nakita ko po yung video nyo. Ask ko lang po sana yung grocery store associate po. Nagko-close din po ba yun ng grocery dyan? Salamat po in advance. Okay. Ang mga grocery shops po dito sa Croatia guys ay hindi po nagko-close during winter.
Pero, magiging seasonal po ang contract ninyo kung ang employer po ninyo ay hindi nangangailangan ng mga trabahador during winter. So, ayon. May seasonal, meron hindi. Pero most of the jobs po ng mga grocery staff dito ay yearly. So, huwag kayo mag-alala. Yun lang, just in case lang na meron kayo maganong ma- ma-encounter, nakadepende po sa contract ninyo and sa i-offer sa inyo ni employer ang duration ninyo. Okay? Okay, ang next question natin guys ay, hi po kabayan, magandang araw sa iyo. I hope all is well. Magtatanong lang po sana about sa pag-a-apply ng visa. Isa po akong applicant po to sa Croatia. Ask ko lang po sana if it's true na may expiration yung pag-a-apply ng visa. Halimbawa po, dumating ang working permit ng July one. Need po ba agad mag-apply ng visa bago mag-September one? Hindi dapat lalampas ng dalawang buwan kasi pag lumampas ay hindi na pwede. Okay, ang pagkakaalam ko po kasi, ang working permit ay valid kung hanggang kailan yung contract mo. <clears throat> Now, bakit po kayo agad-agad pinagpapa-visa appearance ng agency? Kasi guys, hindi po ganoon kabilis lumabas ang working permit. So ngayon, pag lumabas ang working permit, hindi rin ganoon kabilis lumabas ang visa. Inaabot po yan six to eight months. So hanggat maaari po talaga ang pag-visa appearance ay same week paglabas ng working permit. Ganon yung nangyari sa akin. Kasi mahirap po, lalo na ngayon na nag-iba yung process, yung iba yung timelines na mga embassy sa pag-release ng visa, matagal po talaga. Kaya imbes na sana na mag, alam niyo, ma-rush kayo or ma-excite kayo para makapag-visa appearance, wag niyo na pong patagalin. Kasi kayo rin yung magwo-worry dyan pagdating ng panahon na malapit na mag-expire yung working permit ninyo. So may chance na hindi ma-approve yung visa application ninyo. So ayun, hanggat kaya, same week sana bago paglabas ng working permit, visa appearance na kagad para talagang, alam niyo, wala na kayong iisipin pa, waiting game na lang ulit. And okay, ang ating last question. Actually, di siya question. Ito. I have the same experience with the Northway Migration Consultancy po. More than two years na din po ako sa, sa akin. Nag-request na din po ako ng refund. Okay, this portion is brought to you by Northway Migration <laughs> Consultancy na nanloko po, nakapang-scam na napakaraming Pilipino around the world. Char, meron sa Middle East, ano, napakadami sa Middle East at meron din sa Pilipinas. So, napakarami pong nabiktima ni Northway Migration Consultancy. And I'm seeking also for your help guys to please report their first Facebook page. Kasi until now, nag-apply na ako ng refund last year, October. Wala, wala na silang reply sa akin. So, di ba? Di man ako papayag ng walang mangyari. Hopefully talaga, naku, yung makakaimot lang kasi mga kabayan yung mga nanloko. Si Ruby, si Darren, si Henry. Meron pa nga isa eh. Basta, nasa akin yung mga pictures ng mga yan. Wala lang akong time i-upload kasi Siyempre, mayroon pa rin ako professionalism sa sarili ko na hindi ko ugali mag-upload ng picture ng mga mukha ng mga scammers. Ayan. So, shout out again sa Northway Migration Consultancy. Nasa, nasa, ang tawag dito? Nasa template ko po kayo ngayon ng aking vlog. Ayan. I hope na maging maganda pong araw nyo ngayon. I hope na yumayaman po kayo ngayon. I hope na nakakakain po kayo ng tatlong beses sa isang araw. Ayan. <laughs> Hello talaga sa inyo. Good luck na good luck na lang talaga. And sana makauwi na kayo na Pilipinas, no? Sana hindi na kayo makabalik ng Middle East kasi kawawa po yung mga nabibiktima ninyo ng daang libo ang nakukuha ninyo sa mga nai-scam ninyo. Gusto lang naman gumanda ang buhay. Bakit po ganun? Okay, paki-reply na lang po ako kung mayroon kayong time. Kasi naka-block po yata ako sa Instagram. Sa TikTok ata nakaban na kayo. So, good for you po. <laughs> And sa Facebook, feel ko naka-custom kayo doon. Naka-hide yung mga post ninyo or baka hindi talaga kayo nagpo-post. Kasi nga po, puro angry reactions ang inyong mga post sa Facebook. So again, Northway Migration Consultancy, paki-reply na lang po sa email. Okay? <laughs> So, that's all for today. I hope na meron po ako nasagot ng mga katanungan ng ating mga ilang-ilang mga kababayan, mga ilang-ilang mga aspiring applicants na nangangarap po makapagtrabaho dito sa Croatia. And also, ingat po kayo kay Northway Migration Consultancy. Ayan, paalala lang po yan kasi daang libo po ang kinukuha niyan. Eh, ayun, ang good luck talaga guys sa mga future applications ninyo, sa mga naghihintay po ng visa, tiyaga lang, tiis-tiis lang, matagal na po ang releasing ng visa, yun na lang isipin ninyo. Sa mga nakapasa sa interview, ayan, paghandaan nyo na po ang napakahabang pasensya kasi for sure, lalo na pa for pooling, ang mga in-applyan ninyo, next year pa yan for summer. And pasalubong na rin, ha? <laughs> Ayun, I hope na meron kayong napulot na mga kasagutan sa mga gusto nyo pong itanong sa akin dito sa Croatian laway ko tumatalsik. And if you have any more questions, suggestions na gusto nyo pong gawin kong content, just comment down below nyo lang and I will answer that for you po. So yun lang guys, and I will see you on my next vlog.
Anong magagawa?
Ciao!
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.